Kami may ari man sini kamera. Pwede, pwede. Eh, may istorya danay.
Ano ka gani sa
Ako ang kwan. Ay gadlib ko No.
Media na, media. Media, palihog lang, media na.
Ay, dyan ka, dyan ka.
May kamera kayo, pwede rin kayo magkamera.
Media ni.
Ari kamo sa sulod sang tenement sang oo.
Oo, kabalo kami.
Kabalo kami na, boy kami na.
So ang order sang management kay nabasa namon ang newsletter nga may fact finding.
Oh, international ito.
Oo. So regardless, ang pamangkot namon tay, may ara kamo consent rin sa management nga mag-conduct sang fact finding. Kay normally kung may mga amo sini dapat may MGB kamo upod. Kay wala kami kabalo kung anong purpose ng inyong fact finding. Wala kami kabalo kung diin gamiton. So ang amon ginahangyo nga dapat masunod kita sa proseso.
Ay, kung fact-finding, ang resulta sang fact-finding, amo siya maga-present sang facts kag gina-consume na siya sang everybody, <clears throat> sang tanan, sang Pilipino kay bilang kabahin sang right to information.
Okay, no, oh, na ba? Okay. Nakuha ko ang kwan. So ang amon pamangkot karon, ang inyo kandakan nga sang fact finding sa sulod sang tenement sang PHILEX, di ba? Exploration area sang PHILEX. Ang ginahangyo lang sang management, kung may mga amo sina, dapat coordinate kamo, ngayo kamo consent nga ang ini nga grupo may himuon nga pag nga fact finding sa area kay may nabatian kami nga mga issue nga tag-amo sini. Pero solo puro ano wala gani MGB. Oh. So ang amon
So that is why nga ang mangin results sang fact-finding namon, isa ka end user sini ang MGB.
may papel kamo da, liwag pa kung ilang mga ngalan.
Ang amon subong, sir, malabay kami sa dalan para nga makainang kami sa amon pulian.
Puli naman lang kami.
Papuli na ni, papuli.
Kay kabalo kami nga ari na di kamo <laughs> daw mabudlay na para sa
Hindi.
Tapos naka-courtesy call man kami sa
amon. Sa kay Mayor.
LGU, galing kami ng LGU.
Okay, wala na yung problema.
barangay.
Okay na normally basta ano ka man courtesy call giman ka sa LGU. Pero ang inyo sudlan iya private ano siya? Tenement sang PHILEX. Okay lang tani kon hindi, tenement within sa tenement sang
Ay, hindi siya private.
Public land to eh, public land.
PHILEX.
Oh, hindi siya private
May
Okay siya. Oh.
kay lease lang na ang PHILEX for 25 years, renewable for another 25 years, no?
Tenement siya sang PHILEX. Okay lang bahala kung sa iban kamong area. Oo.
public land to. Kaya may karapatan tayong pumasok sa Pilipinas bilang mga Pilipino.
Ba, ano tugon sa ano?
Okay yan, okay yan. Ang karapatan, so dapat i-kuan
Mar.
Okay.
naton, i-coordinate.
Okay, tama yung ginawa mo.
Ano tugon, Mar, sang kwan, sang kompanya?
Pangayuan kamo consent kung nakalisensya kamo sa management.
Waay kami, ikaw mismo kabalo ka, wala kami consent.
Amo na kasimple. Oo.
<laughs> That's why ang kuan naton, ang gusto lang man namon matabo kay ti sa madamo naman nga panahon nga sang una pa.
Oo.
Ginapaninguha man namon nga Maano ni, makuha ang consent sang Philex. Wala gina sang panahon nga ang Philex naghatag sang consent kung fact-finding mission ang paghambalan.
Kuya Mark, ba't kukunin ng mga pangalan?
Okay, paano kamo tagaan consent? Una-una, hindi sektoral ang inyong
Hindi dapat magbigay ng mga pangalan. Bakit magbibigay ng
Attendance.
representation. Solo, oh, puro kamo non-government organization.
Nga hindi sektoral. Nasa news na. Hindi na
NGO.
Dapat may MGB kung fact-finding.
pwede. Kag hindi na siya.
Anong facts inyo ginapangita?
Amo ni siya nga sector, kag amo ni ang most vulnerable sector.
Kuya, may we see your
At hindi.
So,
ID, sir?
Ganito, sir.
Wala.
Wala kay ID?
Yung resulta sa fact-finding, ipresentar namin.
Nabilin.
Makinig ka, sir. Makinig ka. Yung resulta sa fact-finding namin dito, ipresenta namin sa DENR at MGB National.
Sa part sa management, kung ipresentar nyo man kung sa hindi, basta kung magsulod kamo sa area, dapat ngayo kamo lisensya. Sa daw balay bala. Mag-ano ka sa balay, manuktok ka. Amo na kasimple sang ginaayo sa management.
Sir?
The question is, balay ni sa Sang Philex ang
Wala kay ID?
Hindi ka masyado magpilo-pilo.
Southern Negros? Na dapat maglisensya.
Hindi tama yon, hindi tama
Da ano siya.
No, no, no.
yon, hindi tama.
Daw balay bala naton, hindi man pwede nga magsulod ka nga hindi ka maglisensya. So amo man lang ginapangayo sang Philex.
Sila taga Negros to eh.
Taga Negros yun eh.
Oo, amo lang na siya kasimple.
Hindi na kailangan pang magpaalam.
Ti karon kung magsulod lang, lusob lang ta sa area.
Kung amo na siya, given na gid man na nga daw may
Hindi siya bawal basta maglisensya lang.
O, ito. Kopya mo, pangalan.
Kaya wala kami kabalo sa purpose ninyo.
Di, malinaw ito.
Ang pamangkot, sino nga mo lisensyahan?
Ang management sang Philex, sila ang may gintagaan sang gobyerno nga maghimo sang aktibidades sa sini nga lugar.
Sila nga panag-iya sini.
Sino ba ang gobyerno? Sino ang gobyerno?
Saan? Ano tanong?
Ginapamangkot pa na siya.
Yun ang
Hindi.
No.
problema.
Kay kabahin kami sa gobyerno.
Tayo ang gobyerno eh.
Oo, ang pumuluyo. Pumuluyo.
Oh, sige, wala problema kay Mayor. No?
Gobyerno tayo eh.
Ang area subong
At least naka-inform kami kay Mayor nga makadto kami diri, sir, no, sang para purpose nga.
wala eh na natabo man ni last time.
So ti mar amo na ni siya subong maro.
So pasulit-sulit ang kwan, strike mo anytime way lisensya sa management, anong purpose?
Kundi.